Hello, mga ka-alright, maayong udto sa inyong tanan. Karon ay Domingo. Ang ngari na punta sa atong sangay si Camilo. Diri sa Maganhan. Diyan na pud mi sa mga nature. Kanindot tanawon sa bukid. Ang kahumayan, hapit na maani. Hinglayat na ang usa. Uy, kay tubigon man di ay. <laughs> Bodeng hinlayat kay tubigon, layat buta. Wah! <laughs> Init kayo ang panahon, mga kalright. Ngari na punta sa atong payag nga naglutaw sa kaliwa sa tubig. Manakop na punta og tilapia, mga ka-alright. Kaon na punta og isda. Sugba na punta og isda. Ohahay. Nawala ng palibot, mga ka-alright, oh. Oh. Bye bye. Layo sa kasilinganan. Di adere ang atong tuba. Adaghan kayo, mga ka-alright. <laughs> Ikaw na lang mo reklamo. Kung kayang hubot hot doon. Pero di gyud mahurot. Hapit na ni. Gamay na lang pagantos. Init kayong kalibutan. Ingon sila na ibagyo. Wa man lagi. Pero okay ra. At least di lapok. Woo. Ganin tagsa ra ka makabaktas, mga ka-alright. Nga sige na lang sa kayong motor ba. Panagsa na lang taon ni makabaktas. Oh, kapoy. Hangak. <laughs> Eh, may mga gwardiya dire. Agi may chip. Agi may chip. Oh, mga security dire ba.
Sige, sundan mo.
<laughs> Alright, orang motor naguna na oh. Dito agis babaw.
Oo,
Dagko silang mga itoy oy. Lain magtingog ilang itoy. Tuari si Sangay. Nagluto na. Paminaw na ako murag birthday ron ni Sangay Camilo. Kay nagluto man siya. Oh. Murag nindot ni. Why? Why? Yan na masol na oh. Oh. Inita. Dali kaya videohan. Kung makakuha. Good morning, Sangay!
Good morning. Good afternoon po.
Ah, good afternoon na di ay.
Native chicken. Wahay! Oh, ah, Yum yum pa.
Wala nga rin sa amin, no?
Alright.
Dire na to, kami kay naghinloan eh.
God bless.
Kapoy.
<laughs> Bye-bye. Hanggang sa muli.